Nagkakasakit ako nung isang araw. Sisipon ako sa ulo ko, pero dinasal ko na wala. Ngayon, no? Wala akong inom mga gamot.
Gamot, wala kang inom na gamot.
Wala. Wala.
Walkervloger. Pasuporta mga idol, oh. Sir. Walkervloger, ayan, oh. Oh, nakapalo, nakapalo pala.
Wala akong kuwan. Wala akong sakit na nawala na.
Opo, ano.
Malakas pa rin. Lalaban pa rin.
Nang dahil kay God, hindi ka uminom ng gamot, okay okay.
Hindi. Hindi. Sipon ako. Sisipon ako nung kuwan. Yung gabi na yun, tapos nakatulog ako, tapos bahala na siya kaya walang gamot. Eh, kuwan ako, yung nanginginig ako ganun.
Nanginginig ka na, nag nagpray ka lang kay God.
Oh, nagpray ako sa kanya, walang wala, nawala.
Opo.
Kinabukasan, pagising ko, wala. Malakas pa rin ako. Sa pray lang, maniwala kayo dyan, sa pray lang, oh.
Oo, kuya.
one hundred percent.
Opo, talaga, number one talaga si God para sa atin. Kaya wag natin kakalimutan saan man tayo pumunta.
Huwag kalimutan magdasal sa Diyos, kahit saan magpunta, maniwala kayo na, oh.
Opo.
Ah, meron, kahit saan ako matulog. Kahit ako matulog, may, may duyan ako eh.
Oo.
<laughs> Kaya lang, delikado sa pulis, dalhin sa pulis pag makita.
Ayan, nakita na naman, nakita na naman natin si Idol.
<laughs>
Ayan, Walkervloger.
Op, op.
Galing Samar, papuntang ano pa daw siya, papuntang Baguio.
Pangasinan, Baguio.
Baguio, po, papuntang Maynila. So nandito pa lang siya sa Camarines Sur. Ayan, sa Ragay pa lang. Ayan, oh.
Sunod, ang sunod dito ay, uh, uh, anong sunod dito, kuya? Ah, Pasqua.
Del Gallego.
Gallego. Tapos, Quezon, ah, malapit na.
Pagkalabas mo, Quezon na.
Quezon.
Tagkawayan Quezon.
Gallego, tapos Tagkawayan, Quezon na.
Ah. So grabe mga KatambayBicol, oh. Ayan, oh. So nagta-traffic pa rin dito gawa ng mga kalsadang butas-butas. So shout out po kay uh, Idol Walker Walkervloger. Ayan, pasuporta mga KatambayBicol para sa pamilya niya. So kuya, Kuya Walker, ayan, bakit mo po ito ginagawa ang ganitong paglalakad ba?
Para lang sa pamilya, para makabili lang ng bigas. Nagbabaka, oh, para nagbabaka kung sakali ako, makasweldo ako, makabili ko ng bigas kung gugustuhin sa mga tao na ipalo ako.
Para lang po makabili ng bigas. O, so mga KatambayBicol, i-follow nyo po Walkervloger. So i-upload natin to sa Facebook at sa YouTube at sa TikTok. So ayan, paki-follow po sa kanya. Tulong na lang, tulong na lang natin po at tulong ko na din kay uh, Kuya Walker. So papunta pa daw siya ng Maynila to Baguio. So nandito pa lang siya sa Camarines Sur. So galing siyang Samar. Ayan, kaya pala siya nagba-vlog. So nag ano, nagsasakripisyo mag-vlog uh, para sa pamilya niya, uh, pambili daw ng bigas. Kuya, tanong ko lang po, sumahod na po ba kayo sa pagbablog?
Hindi pa.
Bakit po? Kasi ang nakita ko ang followers niyo po nung nakaraang araw, nasa one hundred fifty thousand na.
O ngayon, two hundred na, two hundred twenty-five thousand.
O two hundred, two hundred twenty-five thousand. Malaki pa ang followers ni Kuya Walker sa akin kasi ang followers ko no, one hundred forty thousand lang.
Oh, so suportahan nyo mga KatambayBicol, ito ay tulong ko na din po kay Kuya Walker. So i-follow nyo po siya. Yung gusto po magbigay ng tulong kay Kuya Walker, ayan. So i-follow nyo po siya. So hindi ka pa po kuya nagsasahod sa Facebook? Bakit po?
Hindi pa, kahit, ay, nasahod nung kwan, ay, isang beses lang, kwan lang, sa kwan, star.
Ha?
Sa star lang, star.
Stars? Yung stream ads?
Wala.
Wala pa ba?
Wala pa.
Kasi may nakita kita one million eh.
Oo.
one point nine million yata yung kumakain ka. Kasi palagi kitang nakikita.
Oo, yeah. Oo, yung kumakain ako.
Oo.
Mag, magdadalaw million yun. Doon,
So, pero sumahod ka na po talaga sa Facebook. Kaso doon lang sa stars.
doon lang sa star.
So, mga nagbibigay ng mga star stars.
Oo, star, oo.
So, magkano po yung unang sahod nyo, Kuya Walker?
Pag mag-live ako. Ah, uh, one, one, one five.
one five? Ah, uh, to ano, ah, uh, saan mo nakukuha ang sahod mo?
Star lang, star. Sa PayPal.
PayPal?
Oo.
Ayan, kahit sa PayPal, one five nakukuha pala. Pero sa akin naman kasi ako, nagsa, ano ako eh, land bank ako eh.
Ah.
Kasi pag sa land bank, pag hindi ka naka one hundred dollar, hindi ka sasahod.
Oo.
Dapat one hundred dollar. So mga KatambayBicol, nandito pa lang si Kuya Walker sa Ragay, Camarines Sur. So supportahan niyo po ang kanyang page, Walkervloger. Ayan po, so papunta pa lang siyang Maynila to Baguio. Kung nakita niyo po ha. Ayan, maulan. So kuya, ngayon po, ah, magpapahinga ka muna kasi hapon na.
Pahinga muna.
Pahinga muna.
Traffic. Pahinga muna sa barangay.
Opo.
<laughs>
Ayan, so ingat po kuya, ingat sa ating ano, ah, kapwa vlogger.
Salamat, salamat.
Ayan oh. Kuya, patingin ng sign mo. Patingin po para makita ng mga ano natin. Ayan oh. Oh, ayan po. Oh. Ayan siya. Samar, Pangasinan to Baguio. So galing si Kuya Walker. Ah, Samar. So kung makikita nyo po, ayan oh. Walkervloger. Yan po, pasupport po ng kanyang page. Nako, para na lang po sa kanyang pamilya at kay Kuya. Kuya, ano, yung cellphone mo, pag nalulubat, nakikicharge ka na lang.
May power bank ako, dalawa.
Dalawa.
O, pag makatulog ako sa barangay, sa charge ko.
Charge mo.
Pero kung ito ang pan, sige lang lakad, mayroon ako power bank. Ito nga, nag-charge ako eh.
Ah, nag-charge ka.
Oo.
Oh, opo.
Ito nga, nag-charge ako.
Wow. Ayan, oh. Oh, mga KatambayBicol, supportahan nyo si Kuya Walkervloger. Nako. Para po yan sa kanyang pamilyang ginagawa niya daw.
Kuya, dati, hindi ka pa nagbablog. Ano ang trabaho mo?
Master Baker ako, nagagawa ng tinapay.
Ah, tagagawa ng tinapay saan? Sa Bisaya ba?
Hindi, Manila.
Manila. Saan po sa Maynila?
Alabang.
Alabang. Tapos nung nagsimula, kailan ka po nagsimula mag-vlog?
September one, twenty twenty-four.
twenty. Ah, bago lang.
Bago lang.
Ayos ah. Ang bilis ng followers ni Kuya. Ako nga, twenty twenty-two pa. Mabagal. Ah, pero okay naman yon. Okay lang yon.
Kaya nakasahod ka naman.
Nasahod na po ako. Pero hindi naman kalakihan. Kaunti-unti lang. Para din sa pamilya ginagawa.
Ito, kung makasahod naman ako, biglaan to eh. Kasi si Boy Tapang nagsabi sa akin eh.
Oo. Ano sabi ni Boy Tapang sa'yo?
Eh, makakasahod na ako pag malaki-laki na. Malaki rin ang sahod.
Oh, pag bigla kanya nagmilyong views, umatake. Bigla niya na sahod mo, laki.
Malaki.
Oh, malaki yan.
Kailangan magsipag lang raw. Sabi niya, magsipag.
Oh, sipag. Sipag talaga.
Magsipag ka lang.
Pero kuya, ingat ka sa ano, pag ano, pagta-travel, pag uh, walker.
Kaya darating.
Kasi hindi natin alam yung panahon ba. Umuulan, umiinit. Magkakasakit ba?
Nagkakasakit ako nung isang araw. Sisipon ako sa ulo ko, pero dinasal ko na wala. Ngayon, no, wala akong inom mga gamot.
Gamot, wala kang inom na gamot.
Wala. Wala.
Walkervloger! Pasuporta mga idol, oh. Sir. Walkervloger, ayan, oh. Oh, nakapalo, nakapalo pala.
Wala akong kuwan. Wala akong sakit na nawala na.
Opo, ano.
Malakas pa rin. Lalaban pa rin.
Nang dahil kay God, hindi ka uminom ng gamot, okay okay.
Hindi. Hindi. Sipon ako. Sisipon ako nung kuwan. Yung gabi na yun, tapos nakatulog ako, tapos bahala na siya kaya walang gamot. Eh, kuwan ako, yung nanginginig ako ganun.
Nanginginig ka na, nag nagpray ka lang kay God.
Oh, nagpray ako sa kanya, walang wala, nawala.
Opo.
Kinabukasan, pagising ko, wala. Malakas pa rin ako. Sa pray lang, maniwala kayo dyan, sa pray lang, oh.
Oo, kuya.
one hundred percent.
Opo, talaga, number one talaga si God para sa atin. Kaya wag natin kakalimutan saan man tayo pumunta.
Huwag kalimutan magdasal sa Diyos, kahit saan magpunta, maniwala kayo na, oh.
Opo. Kumain ka na, kuya.
Kumain ako.
Kumain ka na. O sige, bi bibigyan kita ng ano.
<laughs>
Kuya, bibigyan kita kuya ng ito lang talaga ang kaya ko. Kasi ano lang, maliit lang din akong vlogger.
Ikaw na bahala. <laughs>
So ito, pambilin mo lang po ng tinapay at kape.
Wala. Okay lang, okay lang. Salamat, salamat, salamat.
O, kuya.
Binigyan po tayo ng pagka, uh, pang tubig.
Opo.
<laughs> Pagkain, kakain na ng hanapunan ngayon.
Ayan.
Ah, uh, ulitin ko ulit. Ah, uh, pakipalo po ang page ni KatambayBicol.
KatambayBicol.
Ah, uh, dalawang beses na po siya nagbigay sa akin. Maraming pong salamat.
Salamat, salamat po.
Salamat po.
Ayan, ingat kuya.
Salamat, salamat.
O, so nandito pa lang siya mga Katambay Bicol, kung napapansin nyo. Sa Ragay, Camarines Sur. Ayan, so papunta pa lang siyang Maynila to Baguio. Nako, layo pa. Ayan, oh.
Grabe. So, nag, nag, nagkukwentuhan kami ni Kuya Walker. Talaga ginagawa niya na ito para sa pamilya niya. Pero hindi pa daw siya nakakasahod ng malaking sahod. So, ana, una na, Kuya, ang nasahod mo po, one five lang una.
one five lang una yung kwan, sa star lang, sa star.
Star ba? Stars?
Oh. Pero yung lahat wala pa. Kay pakuha ko, pakukuha ko, pa pinapakuha ko ng uh, bank account.
Wala pa. Yan, bank account kuya. Kasi pag malakihan na yung sinahod mo, hundred thousand na, hirap niya ng PayPal.
Oh. Oh, hindi hindi raw pwede ang sabi ng kwan, sabi ng sabi sa akin. Sabi sa akin na hindi pwede yung PayPal o GCash, hindi pwede.
Oo. Hindi pwede. Malakihan kasi yan.
Kaya pakuhain ako ng bank.
Kasi ako kuya, land bank ako.
Alam bang ka?
Unang sahod ko noon, nang sumahod ako, isang taon na, na inabot ng forty mil, forty thousand.
Hmm. forty thousand.
Kasi ang mga, ang mga, ang mga video ko, may nagmimilyon-milyon views ako kasi area ko lang to.
Hmm.
Milyon-milyon views din dito ang, ano, bisitahin mo aking Katambay Bicol channel.
Mm.
Tapos YouTube, may TikTok ako, may mga milyon views ako.
Mm.
Pag yun na nangyari sa iyo, kuya, nako, laki na. Yung January ang sinahod ko, inabot ng forty mil.
Mm.
Ngayon na January. O, forty mil.
Buwan-buwan ang mo naman nakuha yun.
Hindi na, minsan pag maganda ang views, may kita.
Mm.
Pag mababa, wala.
Wala.
Dapat talaga sipag.
Sipag oh.
Kaya ako minsan, pag may nakikita akong ano, pigbablog ko habang nagtitinda ako. So makita nyo mga Katambay Bicol, nagtitinda ako.
Mm.
Ayan ang aking panghanap buhay. So nakita ko si Kuya Walker. Suportahan nyo po si Kuya Walker. Wal- Walker Vlog. So hashtag, hinahashtag ko naman po doon sa baba pag in-upload ko po ito. Kaya pindutin nyo na lang po. Ayan, papunta na po yun doon sa kanya. So mas malaki pa po ang followers niya kaysa sa akin. Pero po, mas una pa ako sa kanyang nag-vlog. Ayan. Pero nakita ko, Kuya Walker, yung mga video mo. Tuloy-tuloy ka, ang sipag mo talaga po. Grabe.
Magpa
So, ginagawa pala ito ni Kuya Walker para sa pamilya niya. Suportahan niyo mga Katambay Bicol. Ayan po. Oh.
kahit malayo, eh, tinitiis ko lang para, para lang makabili tayo ng bigas pag magsasahod ako.
Kuya.
Hirap ako sa buhay talaga.
Kuya, bilib po ako sa iyo. Kuya, bilib ako sa iyo, kuya.
Salamat, salamat.
Makarating mo po, kuya. Naku, mauunahan mo pa yung mga dating mga vlogger sa ginagawa niyo po na yan. Sinasabi ko po sa inyo. Oh, ako, three years na po ako nagbablog. Ikaw ay one year pa lang. Naunahan mo pa po ako sa followers. Kasi ang nagpa-follow po sa inyo, gusto po kayo kasi minsan yung iba naman uh, na na-inspire sa ginagawa nyo kasi naglalakad kayo.
Hmm.
Mahirap kasi yung nagsa- magsakay nga magastos. At mahirap pa yung magsakay, lalo na naglalakad. Di ka, lo? Ang naglalakad, hirap. Di ba?
Ito siya, ay meron ko ipakita sa inyo.
Oh.
Lahat ng barangay po ito ay sinusulat ko, nang ididaanan ko, parang hindi, hindi po ako mababas.
Oo.
Oh, lahat ng mga barangay po, sinusulat ko.
Lahat ng barangay sinusulat ni Kuya doon sa pinakamaliit na notebook.
Ayan o, mga barangay yan. Sinusulat ko yan.
Nako, ang dami na.
Sinusulat ko yan. Ayan. Pinakahuli ko.
Pinakahuli ito. Dito po ito sa Binahan po ito, lo. O, Barangay Binahan, Ragay, Camarines Sur. So ngayon daw, uh, maglalakad pa siya ng mga twenty minutes papuntang ba- Barangay Liboro po. So doon si Kuya Walker magpapahinga. Magpapahinga. So bawat barangay daw na madadaanan niya kung aabutin na siya ng gabi, so magpapahinga siya.
Gabi. Yung mga ako.
So kuya, pag gabi, pahinga ka talaga, umaga ka na nag...
Maaga na, mga alas singko.
O sige po, ganun talaga. Dapat hindi gabi.
Mga alas singko.
Nako, nakakatakot pag gabi. Hindi natin alam ang sitwasyon pag gabi. Mas magandang umaga kasi maraming taong nakakita sa atin pag naglalakad tayo.
Mm-hmm. Ang alas singko, alis na ako. Kada naman.
Opo.
Ang, ang hirap, marami pang aso, pero ah, takbo rin aso. <laughs>
Kuya, ano ka na? Magsimula ka na ngayon.
Oh.
Kasi para makapagpaalam ka doon sa barangay.
Sige, papasok kayo.
Papasok pa yon. O, papasok. Di ka may ganito.
Sabagay, ang kapitan doon, nasa tabing highway.
Tabing highway.
Ah, dito lang, dito lang.
Opo.
Maraming mga bahay.
May mga bahay.
May mga bahay.
Paikot ng bahay.
Ah, salamat, salamat.
Opo, kuya. Ingat. Kuya Walker.
Sige, salamat.
Oo.
Okay, okay, salamat.
Magkikita ulit pa, pa rin po tayo. Ayan o, supportahan nyo mga KatambayBicol. Ah, Walkervloger. Ayan, galing Samar to Pangasinan to Baguio pa. Ayan. Kuya, ingat kuya. Sa muling pagkikita natin. So, binigyan ko kuya ng kaunting pira lang. So, yun lang ang nakayanan ko. Ayun, so, ayan, pinaabante na natin kasi mag-ano na, magagabi na. So, tutuloy daw siya doon sa barangay ng Liboro, Ragay. So, doon siya magpapahinga. So, alas singko ng umaga, maglalakad na naman siya. So, ingat kuya. Sa muling pagkikita natin. Ako, grabe oh.